Si Pangulong Marcos sinabing ito hong resignation o pag-resign nitong si Secretary Bonoan ay dahil yan sa command responsibility. Habang si Secretary Dizon naman, ang bagong talagang kalihim ng Department of Public Works and Highways, tiniyak na sasailalim sa intensive review yaong mga blacklisted construction firm. Yan at iba pang mga balita sa pag-uulat ni Bombo Annalise Soberano.
Pangulong Ferdinand Marcos Junior na command responsibility ang naging dahilan ni dating Department of Public Works and Highways Secretary Manuel Bonoan na mag-resign sa pwesto. Ito rin ang naging basehan ng Pangulo na tanggapin ang kanyang pagbibitiw. Sinabi ng Presidente, inako ni Bonoan ang responsibilidad sa mga kinakaharap na kontrobersiya ng ahensya dahil sa mga maanumalyang flood control project sa ilalim ng kanyang pamumuno. Inihayag din ng Presidente, qualified si Secretary Vince Dizon sa pwesto, lalo at maganda ang kanyang performance sa Department of, Tra- uh, Department of Transportation. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior
Uh, Secretary Bonoan, uh, who, who uh, said that it basically that he took responsibility because he were it was under his, uh, all of these things happened, all of these uh, problems happened under his watch. So, in uh, you know, under the principle of command responsibility, uh, he felt that he, he should leave his post. So, uh, and why Vince Dizon? Because uh, well, uh, he seems he's done a very good job sa D O T R. Um, and I think he's already set the uh, set the stage for all of the things that we need to do. Uh, so pwede na niyang iwanan uh, and uh, go to public work because he's also familiar with the workings of uh, uh, the Department of Public Works. And
Samantala, isa sa ilalim naman sa isang intensive review ang mga blacklisted construction firms upang mapigilan na hindi na ito makapag-operate pa kahit magbago pa sila ng mga pangalan. Ito ay bahagi ng ipatutupad ng long-term structural safety nets upang matiyak ang integridad ng infrastructure development sa ating bansa. Inihayag ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon ng mga contractors na sangkot sa ghost at substandard flood control projects ay blacklisted for life. Mahigpit ding babantayan ang mga kumpanyang ito maging ang pangalan ng mga may-ari. Aminado ang kalihim ang kinakaharap na problema sa flood control projects ay dekada na at kailangan ng mabilis na paglilinis o ang isang komprehensibong pagbabago. Hihilingin na rin ni Secretary Dizon ang courtesy resignation ng lahat ng mga opisyal ng Department of Public Works and Highways sa buong bansa, top to bottom. Tatanggalin ang lahat ng sangkot sa mga maanumalyang proyekto. Pakinggan natin ang pahayag ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon.
So we have to be vigilant and we have to ensure that we are able to place long-term structural safety nets para hindi na pwedeng gawin to ulit. Dekada na to, hindi to, hindi to taon, hindi taon ang binibilang dito, dekada to. Na ganyan. So ano to, ah, kailangan talaga sweeping. Sabi nga ni Pangulo, sweeping.
Samantala, nasa Independent Commission na rin ang pagtukoy kung makakasama si dating uh, Secretary Manuel Bonoan sa mga dapat maimbestigahan kaugnay sa patuloy na pinag-uusapang katiwalian sa flood control projects. Ayon kay Dizon, lahat ng individual na kailangang maimbestigahan ay daraan sa pagsisiyasat. Utos din ni Pangulong Marcos na mapanagot ang dapat mapanagot sa malawakang irregularidad. Kumpiyansa si Dizon na may mananagot sa mga anomalya sa flood control projects bago matapos ang termino ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Pakinggan natin muli si Secretary Vince Dizon.
Ang Independent Commission ay napaka-importante kasi siya ang magiging in charge to hold people to account. Ang D P W H po ay magko-cooperate sa Independent Commission. Pero ang Independent Commission po ang talagang mag-iimbestiga at pag may ebidensya, magfa-file ng mga karampatang kaso laban sa mga uh, kumpanya, individual uh, na kailangang panagutin.
Si De- Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon. Mula sa Malacanang, Bombo Annalie Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.